Upang maisulong ang adbokasiya para sa kalinisan at pangangalaga sa kapaligiran, ipinasa ng Isabela State University Cauayan City Campus ang isang resolusyon na nagtatakda ng total ban sa paggamit ng single-use plastics sa loob ng unibersidad. Batay sa Republic Act 9003 o Ecological Waste Management Act of 2000 at alinsunod sa United Nations Sustainable Development Goals o SDGs. Partikular sa Goal 12 at Goal 14, layunin ng resolusyon na mabawasan ang polusyon, maprotektahan ang kalikasan at itaguyod ang responsableng paggamit ng likas na yaman. Saklaw ng pagbabawal ang lahat ng disposable plastic items gaya ng plastic bags, straw, kubyertos, cups, bote at iba pang katulad na gamit. Sa halip, hinihikayat ang paggamit ng mga eco-friendly na alternatibo gaya ng reusable bags, containers, utensils at tumblers. Kasama sa implementasyon ang information at education campaign ng NSTP implementers, regulasyon sa mga vendors upang magbigay ng alternatibong produkto at mahigpit na monitoring mula sa Environmental Committee ng unibersidad. Ayon kay Associate Professor Narsal M. Foronda Jr., ang mga lalabag ay mapapatawan ng babala, multa o posibleng kanselasyon ng permit para sa mga patuloy na susuway.
Hopefully, ano, kasi sa tingin ko kami ang kauna-unahang campus. Plus dito sa Cauayan, ang mga schools kasi sila yung pinagmumulan ng napakaraming basura, lalong-lalo ng plastic. And hopefully, maging ano to, mag-create ng awareness para lahat ng schools, lahat ng mga establishment, i-adopt na rin ito para naman mabawasan natin yung mga basura natin dito sa ating lungsod. Well, alam namin na medyo maninibago kayo sa una, pero eventually ginagawa natin ito bilang pagprotekta sa ating environment at tandaan natin na obligasyon natin na panatilihin at i-conserve ang ating kapaligiran para sa mga darating pang henerasyon.
Ayon pa sa opisyal, mahalaga ang resolusyong upang or resolusyon na ito upang mahubog ang disiplina at kamalayan ng mga estudyante, guro at kawani tungo sa pagiging huwaran ng pamayanang makakalikasan.
IFM News.